Content creator ka ba? Vlogger ka ba? Madami ka na bang views? Umabot na ba ng milyon yung views mo? Madami ka na bang likers? Well, congratulations! Ang tanong, nakapag-payout ka na ba? Kung nakapag-payout ka, ilang beses? Kung gusto mong malaman ang dahilan kung bakit minsan is na-on hold yung mga payouts mo or yung mga earnings mo or nawawala yung mga ads mo, follow mo lang ako sa ating Facebook page, Boy Kulit, at sa ating profile, Ian Carl, at mag-subscribe kayo sa YouTube channel natin para ituro ko sa inyo at ipakita ko sa inyo at i-explain ko sa inyo ng maayos kung bakit nagkakaroon tayo ng ganyan. Especially sa mga baguhan, at may mga update na naman si Meta noong March 16 sa kanyang mga policy. Okay? So, stay tuned lang at don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Hanapin nyo lang Boy Kulit. Hello vlog! Welcome back to my guys! Hello guys! Welcome back to my vlog. Ayan, nagbabalik na naman ang inyong host. Walang iba kundi si Boy Kulit. Okay, so nandito na naman tayo mga kakulit. Ayan. So, kung isa ka sa mga gustong kumita sa Facebook gamit ang page o kayong profile niya at ikaw ay naghahangad na sumikat or maging vlogger, nasa tamang channel ka. Kaya bago tayo magsimula, mag-subscribe na kayo and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mga video. Okay, so ang pag-uusapan natin is yung regarding kay InStream Ads, and I know na lahat naman tayo is aware kung ano ang mga policy ni Facebook. Pero recently, nung January 5, is nagkaroon na naman siya ng another update. So, andyan sa ating screen. Okay, so mga kakulit, yung update niya nung January 5 is, ang sabi niya doon is sa mga eligible video na lang po tayo pwedeng kumita. Anong ibig sabihin nun? Yung mga qualified lang dun sa standard or sa policy ni Meta. Alam ko naman na nababasa natin or minsan tamad tayong magbasa ng ating mga policy guidelines, basta mag-upload lang tayo ng mag-upload as long as ang alam natin is may ads na tayo. Pero mali yun. According kay Meta, ang sabi niya dito is babasahin natin kasi ito, nag-screenshot po kasi ako ng mga ayang nandyan sa ating screen is nag-screenshot po ako ng mga policy na binibigay ni Meta sa akin or yung nagno-notify sa akin. And then pag nakita ko, gagawan ko na agad ng content para maging aware kayo. Lalong-lalo na sa mga baguhan at excited ng kumita sa Facebook. Ayan. So ang sabi niya dito is, so effective January 5, earnings will be based on views. Ayan, yung nabilugan na kulay red dyan at may linya na kulay red dyan. Based on views of your eligible videos. By continuing to use in-stream ads, you accept these changes. So, ibig sabihin, dapat lahat ng mga videos mo na ina-upload mo is approved kay Meta or yung sinusunod mo yung policy guidelines ni Meta kasi doon na sila magbe-base sa lahat ng mga kita mo. Okay? Okay, so ayon pa kay Meta, kahit mag-viral pa yung video na in-upload mo, kung labag naman sa policy or partner monetization niya, walang kwenta yan kahit siguro mag-million views pa yan. Kung may linabag siya na policy or partner monetization is may tendency na hindi yan babayaran ni Meta kahit million views pa yan or ilang reactions na yan. Kasi may linabag ka sa mga patakaran ni Meta. Okay, so bakit ko sinabi na kahit umabot pa ng million views yung, ano, kahit trillion views pa yung mga ina-upload mo, pero hindi pa rin kumikita? Kasi ayon nga dito kay Meta, andyan din sa screen natin, pakibasa na lang and we will explain it para maliwanagan kayo. So basahin ulit natin. Ang sabi niya dito is views that are fraudulent or result from inauthenticate engagement. Ayan, yung nalinyahan dyan na kulay pula, inauthenticate engagement, ibig sabihin, yan yung mga nakukuha ninyo sa pag-share. Yan yung pilit. Force share or force view or whatsoever. Yung clickbaits, yung tawag natin doon kasi clickbaits ang tawag natin doon. Yung share to share, follow to follow, yung view to views, para dumami ang views nyo. Yan, nadedetect yan ni Meta. Kaya, yung sabi niya dyan is inauthenticate engagement. Ayan. Sabi pa niya, there are additional factors that may disqualify a view from payout. Ayan. So, kahit na million views, may ads ka na doon, pero ang poproblemahin mo doon, hindi mo na mailabas yung kita mo doon. Kasi nga, nakuha mo siya or nagka-million views ka, nag-viral ka dahil sa share, share, views, views to views, follows to follow. Ayan. So, clickbaits. Iwasan natin ang clickbaits. Yun ang mga main na update ni Meta and marami pa. Kaya stay tuned lang sa YouTube channel natin para mas lalo kang ma-update. Ayan. Ang sabi pa niya dito, these factors include but are not limited to the following. Sabi niya, so madami yan. Antayin natin. Okay, bakit nangyayari yun na kahit nag-million views ka na, eh, hindi pa e-affect yung earnings mo or maybe kahit billion or millions pa yan, pero late na dumarating yung mga earnings mo. Kasi ito ang dahilan. Ayan, basahin mo na lang at i-explain ulit natin. Ang sabi niya dito, an update for in-stream ads effective March 16. Okay, March 16 sabi niya, yung may bilog dyan. Earnings will be based on qualified views. Ano ibig sabihin po ng qualified views? Dapat organic mo na nakuha yung views mo na hindi mo siya pinilit or hindi mo siya shinare sa mga groups or sa mga chat mo or sa mga messenger mo, sa mga group mo sa Facebook, kasi magfo-fall yun sa clickbaits. Ibig sabihin, nade-detect ni Meta kasi nga high-tech na tayo ngayon, AI na ang gamit nila para ma-detect ni Meta kung meron kang linalabag. Sabi pa niya dito is, based on qualified views of your eligible video, by continuing to use in-stream ads, you accept these changes. O, yan yung mga update na nag-update sa ating Facebook page. Sineshare ko to kasi na-experience ko to. Hindi ko to i-share kung hindi ko na-experience kasi actually, nagkaroon ako ng eligibility na sa in-stream ads kaso biglang nawala kasi nga, 'di ba, kung maalala ninyo yung biglang nag-log out lahat ng Facebook natin. Simula noon is biglang naging page is not eligible na. Kaya na-detect niya siguro yung mga pinag-share ko dati na mga links ko, kaya biglang nawala yung in-stream ads ko. So, nagfo-focus na lang tayo dito sa YouTube channel at kung gusto mo pa talaga ng mas madami pa at matuto pa, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video. Ayan. Sabi pa niya dito, determined by Meta, qualified views are the number of views for which you're eligible to receive a payout. To qualify for payouts, you must be on board to in-stream ads and your page or profile in professional mode must generate a revenue in the current earning period. You must also be following the partner monetization and content monetization policy. Okay, napaka-stricto na niya ngayon. Hindi kagaya dati nung way back 2016 na hindi siya ganun ka-stricto. Although, wala nang, konti-konti pa lang naman yung ano, konti-konti pa lang naman yung mga in-stream ads dati. Pero ngayon na madami nang nagkaka-interest sa content creating or pag-vlog is mas lalong humigpit ang qualifications ni Meta. Kaya nga sabi ko sa inyo, kahit mag-viral ka pa, kahit mag-million views ka pa, kung hindi mo sinunod yung dalawa dyan, yung partner monetization and content monetization policy ni Meta, walang kwenta yung million views mo. May in-stream ads ka nga, pero hindi mo siya mai-payout. Okay, so yun ang mga bagong update ni Meta ngayon. Okay, so ipagpatuloy natin para mas lalo kayong matuto. Okay, so kung talagang gusto nating kumita sa ating Facebook page, sundin lang natin yung mga policy niya. Okay, so minsan nga naranasan ko pa, nagkaroon ako ng 1,000 views, pero wala siyang bayad. So nakakapanghinayang kasi effort mo yun, pero hindi siya binabayaran ni Meta. Kaya kung gusto mo, sundin mo lang lahat ng mga policy niya para magkaroon ka ng kita. Kasi ang alam ng iba is, gumawa ka ng video, gumawa ka ng vlog mo, may in-stream ads ka, may ads on reels ka, nandun na lahat. Ang problema, sinunod mo ba ang policy ni Meta? Sinunod mo ba ang policy ni Meta? 'Di ba? Kapag hindi mo kasi sinusunod 'yon, ikaw din lang ang mawawalan ng kita. Kaya mas magandang sundin na natin. Siguro iniisip ng iba na, ako nga, kumita ako. Pero ngayon kasi yung mga content creator or mga vlogger niya yan is payabangan na lang. Payabangan na lang. Hindi porket nagkaroon na siya ng in-stream ads, eh sabi niya, kumita nga ako ng ganito, ganyan, kahit ganyan yung ano ko. Hindi. Sinasabi lang niya yan kasi syempre gusto niyang ipagmayabang na meron na siyang in-stream ads, meron na siyang add-on reels, pero meron nga siyang add-on reels. Ang tanong, nakakapag-payout ba siya? Kung hindi, ibig sabihin may nababiolate siya sa mga policy ni Meta. Kaya para makaiwas, sundin natin ang mga policies ni Meta. Yun lang ang pinaka-advice ko, lalong-lalo na sa mga baguhan na content creator at mga nagsisimula pa lang sa pag-vlog. Okay? So, madami pa tayong pwedeng i-discuss ngayon or sa susunod na araw. Kaya huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel natin and hit the notification bell para lagi kayong updated sa susunod pang mga video natin. Ayan. So, pwede nyo rin akong i-follow sa ating Facebook page, Boy Kulit, at sa ating Facebook profile, Ian Carl, para sa mas magandang tanungan and makakapag-communicate tayo ng mas mabilis doon. Okay, so yung iba naman dyan, Kitty, sa mga clickbaits is pwedeng lumusot, pero hindi lahat nakakalusot. Kasi nga, high-tech na si Meta ngayon at ang ginagamit na niya ngayon is AI tools. Kaya yung iba siguro nakakalusot pero Darating yung time na hindi na makakalusot dun sa mga clickbaits. Kaya iwas-iwas tayo sa pag-share ng mga link natin sa mga chat group natin or sa mga group natin sa page kasi dun ka makakakuha ng mga violations mo. Kaya sineshare ko to kasi na-experience ko to sa mga page ko at gusto kong i-warning to sa mga baguhan at sa mga nagsisimula pa lang sa kanilang mga Facebook pages kasi alam ko manghihinayang kayo. Kaya this is a lesson for me and gusto ko tong i-share sa inyo. So hanggang sa muli at ito nga po pala si Boy Kulit, ang inyong host. Char. Ito nga po pala si Boy Kulit, ang magbibigay sa inyo ng linaw patungkol sa mga monetization sa Facebook or kay Meta. Thank you, thank you so much at sa susunod pa ulit na video natin.